Daghang kalingawan ug klase-klaseng aktibidad ang giandam sa lokal nga gobyerno sa Alabel, Sarangani Province sa pagsaulog sa ika twenty-second Kasadyaan ug fifty-second Founding Anniversary karong tuiga, sama sa contest nga Bida Kalabaw, Chicken Duck Hito Catching, Abaka Contest, Native Chicken and Hito Cooking Contest ug Abaka Stripping. Duna say Mutya ng Alabel, din katorse ka mga kandidata ang nagtigi sa korona. Duna say gihimo nga nagkadayang sports tournament sama sa lawn tennis ug billiard. Gisaulog sab ang Indigenous Peoples ug Persons with Disabilities Day kagahapon, Setyembre siyete. Gisugdan sa usa ka misa, pag-abli sa Agri-Fishery Fair ug Farmers and Fisher Folks Day ang Kasadyaan Festival ug fifty-second Founding Anniversary sa lungsod niadtong Miyerkules. Mipartisipar sa programa ang mga miyembro sa nagkadayang Farmer ug Fisher Folks Cooperative gikan sa nagkadayang barangay. Mulungtad hangtod Setyembre diyes ang twenty-second Kasadyaan Festival ug fifty-second Founding Anniversary sa Alabel nga malingaw gyud og ayo ang mga lokal ug turista. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.